Good, good morning po guys, welcome to my vlog. Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon po guys ay five months na po yung ating alagang ba- baboy na dito sa atin po guys. Ito po siya ngayon guys. Ayan po. Hindi pa po siya naglulugon guys. Hindi, hindi pa po ito pinabulugan kasi po ay bata pa po siya guys. Ayan po guys. Gani, ayan na po siya guys. Mga one hundred kilos na po siya guys. Ayan. Dik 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 dik. Kuan ko kuan pa, pasawim gamay palihog kay para ho tanan kay kuan. Ayan po guys. Matangkad po siya guys. Yung lahi po nito ay <clears throat> large white. Large white po guys. Ayan. Ayan po guys. Ito na po yung kanyang ari guys. Hindi, hindi pa po siya nagpapabulog kasi po ay bata pa po. Hindi pa po ito pwede pabulugan natin guys kasi bata pa po siya. Ayan pa po. Hindi pa po namamaga yung kanyang ari at <clears throat> pagdating po ng seven months po sa atin dito guys ay pwede na po ito pabulugan kasi po ay may one month na po doon sa may mayari sa pinagbilhan po natin. Bali one month mahigit na po sa kanila at saka sa atin po ay bali seven months po natin yung pag, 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 pagkain sa kanya. Ayan po guys. Pinapakain ko po siya guys ng hog grower pellets pa po guys. Wala pa po yung halo na para po sa magiging isang inahin. Grower lang po muna tayo sa pagpakain guys hanggang sa pagdating ng seven months guys. Ayan po guys. Ito po guys, parang namumula na po ang kanyang ari pero hindi pa po pwede natin siya pabulugan. Ayan. Ayan po guys, pinapakain po namin sila ng hog grower pellets guys. Tapos hinaluan ko po ng ano ng ng ipa, ng ipa ng palay guys. Yun po ang hinahalo ko at nilagyan ko po ng vitamin dito na yung Vetracin Gold po guys. Ayan po guys yung ating gawing inahing baboy. Bali sa next video na po natin nito guys ay lilipat po natin ito sa kanyang permanenteng kulungan guys. Dito po ko po yun guys ililipat. Ayan. Dito. Ayan. Ako lang po gumawa nito guys. Ayan. Bali po nilagyan ko muna ng divider dito kasi po ay may nabili po tayo na biik ng na isang biis, bali pampista po guys. Ayan. Nilagay ko muna dito dahil po ay hindi pa po natin tinatransfer yung ating gawing inahing baboy guys.
Next video ko po guys ang bali yung pag-transfer ko po ng aking inahing baboy. Ayan po guys, dito ko po muna nilagay yung mga yung pagkain ng baboy. Ayan po guys, yung sa dito sa aking ginawang patining na patining guys. Ayan, isa lang po siya. Balik lang po tayo dito guys sa ating inahing baboy. Bali po guys, sa gawin po nating inahing baboy, wag po ninyo pabulugan ng maaga pa kasi po guys ay bata pa po siya. Kailangan po natin siyang obserbahan kung na mag, mag-hit na po siya, kung maghanap na po siya ng barako. <clears throat> Ayan po guys. Bali po guys ay bali mga one hundred kilos na po ito guys. Sa tsansya ko po guys. Ayan. Mag-isa lang po siya dito kasi po yung kasama niya dati ay dalawa po ito ay bali kinatay na po natin siya guys. Bali eighty-three kilos po yun. Bali ito po guys ay ma, limang, lim, limang buwan na mahigit sa atin. Bali hindi pa po pwede siyang pabulugan kasi po kulang pa po siya. Bali bata pa po siya guys. Ayan po guys. Bali large white po ang lahi nito ng aking gawing inahing baboy guys. Kas, tulad po nito guys ng aking biik. Ayan, large white po ito. Ayan. <clears throat> At sana po guys ay mayroon po kayong matutunan sa aking video na huwag nyo po muna pabulugan yung gawin yung inahing baboy kung kulang pa po sa buwan, sa buwan, bulan guys. Kasi po guys ay bata pa po siya, hindi pa po siya handa na maging ina, ina. Dapat po guys ay gawin po nating pitong buwan sa, para, sa atin, tapos mayroon pong isang buwan kalahati sa mayari, bali eight to nine months guys, pwede na po natin siya pabulugan. eight to nine months. Ayan po guys, para po ako makatipid guys sa pagpakain ng aking gawing inahing baboy ay pinapakain ko din po siya ng ipa. Hinahaluan ko po kasi po para po ay bali tipid po. Tipid po sa gastos kasi po mahal ang feeds ngayon. At saka <clears throat> pinapais na ko po ito guys ng ng kangkong at talbos ng kamote at dahon ng Madre de Agua guys. Ayan po yung katawan niya ngayon guys. Mata- mahaba po ang katawan niya at matangkad po yung yung pang ano niya, tindig. Ayan. Dik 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 dik. Ba- Bali yun lang po guys yung aking i-share po sa inyo na huwag nyo lang po pabulugan yung inyong gawing inahing baboy kung bata pa kasi po ay hindi pa po siya handa na maging inahin kasi po baka ma ano maano pa po niya yung kanyang biik, hindi pa po niya alam kung paano pag-alaga guys, kasi po ay bata pa po siya. Hintayin po natin pagdating ng eight months to nine months guys. Ayan po guys. Oh. Pangalan niya po nito guys ay Charmaine guys, kasi po ay ito po ang unang baboy nga gawin kong inahing baboy guys. Ito po yung una kong uh, gawing inahing baboy guys sa pagbababoy guys. At yun lang po guys, maraming maraming salamat po kasi po makulit po kasi yung aking isang biik dito. Parang kinakagat po yung aking binti. Ayan po guys, oh. Makulit po ito. Ayan. Ito po guys to. Like, buteg. Ano. Ayan po guys. Yun lang po guys, yung aking may isi-share guys na huwag nyo po muna pabulugan yung inyong gawing inahing baboy kung bata pa po siya kasi hindi pa po siya handa. God bless you po guys and magandang buhay po sa atin lahat. At mga kabukid, mga pobreng mag-uuma, buhay probinsya po tayo guys. Thank you po guys and God bless po guys. Mabuhay po tayo.